Tips sa mga tatay para iwas away kay misis. Iwasang pintasan ang asawa. Maraming pagbabago, pisikal man at emosyonal, pagkatapos magkasariling pamilya at magkaanak. Masakit kapag ibang tao ang pipintas sa asawa mo, pero wala nang masasakit pa kapag galing na mismo sa'yo ang masasakit na salita. Sabi nga nila, kung wala kang sasabihing maganda, manahimik ka na lang o ibaling mo sa mas positibong bagay. Iwasang manumbat, lalo na sa mga tatay na sila lang ang tumataguyod at nagtatrabaho para sa pamilya, habang ang mga misis nila ay stay at home. Iwasang ikumpara ang hirap ng trabaho sa labas sa trabaho ng isang nanay na nasa loob ng bahay. Huwag mong ipamukha sa kanila ang pagtataguyod mo sa pamilya dahil una't sa lahat, responsibilidad mo yan. Tumupad sa pangako. Mapamaliit na pangako man yan o malaki, dapat mong tuparin. Kapag sinabi mo na babawi ka, dapat bumawi ka. Kapag nangako kang uuwi ng maaga, umuwi ka ng maaga. Kumilos ng walang hinihinging kapalit. Bawat kibot, gusto may kapalit. Hindi ba pwedeng gusto mo lang makatulong? Gusto mo lang maibsan kahit konti ang pagod ng asawa mo. Yung mayroong kang pagkukusa para hindi rin laging pakiramdam ni misis na naandyan ka lang dahil may kailangan ka. Mag I love you at humalik araw-araw, bago o pagka-uwi galing trabaho. Huwag kang mahiyang mag I love you at humalik sa asawa mo.